Hello guys, uh, paano nga ba gumawa ng account sa Rednote application? Ito yung apps na sinasabi nila na mukhang papalit sa TikTok. Kasi marami raw na taga-U S ang gumawa ng account dito. Okay, kung hindi ka pa napag-download, mag-download ka na sa Google Play Store. Okay, then pindutin yung apps. Tapos pindutin ang login. Okay. Tapos pindutin itong Facebook. Tapos agreed and continue. Okay, pag nandito na kayo, uh, kung babae, lalaki, pili na lang kayo dyan. Male pag lalaki, female pag babae. So, pindutin natin ang male. Tapos yung edad, lagay ninyo, halimbawa, thirty-four, thirty-five. Next. Tapos mamimili kayo dito na apat na piraso o mahigit. Halimbawa, itong funny, uh, recipes, anime, ano pa, home design, tapos start exploring. Tapos next. Okay, oh, meron ka ng account. Yan. Marami siyang ano rin, oh. Tapos videos. Yan, may mga videos din siya. Okay. Tapos itong sa me, pindutin mo yung profile mo yan eh. Yan. Pwede mo baguhin yan. Pwede ka magpalit ng profile picture mo. Okay. Back. Tapos meron din siyang ano guys sa shop. Yan, may shop. Tapos meron ding message. Nakalagay dyan, likes and collect new follower, tapos comment. Okay, meron ka ng account. Hmm. Eh, yun lang guys, uh, paano naman i-log out? Pindutin ang me. Tapos pindutin mo itong parang settings ng logo sa gilid. Sa baba, log out. Okay? Pindutin ang log out. Okay, log out. Yan, log out na siya guys. Okay, ganun lang kadali guys. Thank you.